Hello guys! Annyeong yorobun! Welcome to our vlog! At ito nga guys, magluluto tayo na nabili natin sa palengke kaninang umaga. At ito nga ang sweet potato or kamote. Kamote guys. Tapos nilagyan ko lang siya ng sibuyas at kamatis. Pinakuluan ko lang siya guys. Tapos nilagyan ko ng bagoong isda. Ang tawag nga pala dito guys sa mga Ilocano ay abraw. Ang gulay na kahit na ano ay nilaga lang sa tubig at nilagyan lang ng bagoong isda ay abraw na guys, kung anong gulay. At eto nga guys ang ating gulay na nabili sa palengke. Nakabili nga tayo guys ng apat na tali ng bunga ng malunggay. Eto na guys. Ayan, nilagay ko na siya. Kasi malambot na yung kamote dyan. Tapos, inilagay ko na yung bunga ng malunggay na ating nabili na 25 pesos ang isang tali. At bumili nga lang ako ng apat na piraso. Yung iba medyo, ano na, matanda na. Pero okay pa rin naman siya pag hinati-hati guys. At ayan, sasabi nga, masarap yung mga pagkain or ganitong ulam na gulay pag paminsan-minsan. Kasi yung bunga ng malunggay ay seasonal lang yan na mabibili, hindi araw-araw. At may nabili nga rin pala akong 50 pesos na hiwa-hiwang bangus at prinito ko lang guys. Ano yan, hati ng laman tsaka ng buntot. Pero yung buntot hindi ko na nilagay at binigay ko na sa aking mga alaga. At eto na guys, finished product na tayo. Salamat sa laging panonood. Annyeong. Bye-bye.